Tanghali mga kapatid, so patuloy pa nga pong lumalakas ang bagyong Tino habang binabaybay itong East Philippine Sea. Sa katunayan, kaninang umaga, tumungtong na po yan sa typhoon category ng PAGASA na may taglay na lakas na hangin na, na nasa around one hundred twenty kilometers per hour malapit sa kanyang gitna at kung minsan may mga pagbugsong umabot sa halos one hundred fifty kilometers per hour. At inaasahan pa natin ang paglakas pa nito prior to landfall o bago pa man tumama sa ating landmass o kalupaan. Kasalukuyan, pumasok na po sa range ng radar ng PAGASA dito po sa may Guiuan ang Bagyong Tino at yan po ay huling namataan ng PAGASA sa layong around two hundred eighty-five kilometers east southeast ng Guiuan, Eastern Samar, at patuloy po yung kumikilos pa west, southwestward o pasubsob ng bahagya sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Ayon nga dito sa pinakahuling forecast track ng PAGASA, inaasahan natin na pinakamalapit sa ating landmass o kalupaan ng Bagyong Tino mamayang gabi dyan po sa mga areas ng Dinagat Islands. Kasama na rin po dyan ang hilagang bahagi ng Caraga, dyan po sa may Bucas Grande at Siargao Islands. Yan po ay posibleng tumawid dyan at tumungo dito sa may area ng Leyte. Again, meron pa po tayong tinatawag na area of uncertainty. Ha? So, possible pong umakyat pa yan ng bahagya or mas bumaba pa ng bahagya. Pero tatawirin yan ang areas ng Western Visayas at Central Visayas mamayang gabi hanggang bukas ng umaga. At maaaring sa Tuesday ng gabi, yan po ay nandito na sa may Sulu Sea. Tatawid naman yan ng areas ng Northern Palawan at sa darating na Wednesday, yan po ay nandito na sa may West Philippine Sea at palabas na rin ang ating Philippine Area of Responsibility sa darating na Huwebes. Pero habang tumatawid po yan ha, sa malaking bahagi ng Visayas, yan po ay magdadala ng masungit na panahon, na malalakas na bugso ng hangin at may kasama rin po yung malalakas na pag-ulan. So mag-ingat po tayo ha, sa mga posibleng epekto ng pagtawid nito pong Bagyong Tino sa ating po yan yung panglabas na kaulapan ng Bagyong si Tino o yung kanyang trough ay umabot na po sa malaking bahagi ng ating bansa. Nag-extend pa yan mula dito sa Zamboanga Peninsula, maging dito sa hilagang bahagi ng Mindanao, kasama na po dyan ang Western Visayas. So unti-unti na pong nakakaranas ng mga pagulan ng mga areas na yan. Pero yung direct effect natin o yung outer bands ng Bagyong si Tino ay nakaka-apekto na sa malaking bahagi ng Central Visayas, Eastern Visayas, dito po sa rehiyon ng Caraga at maging dito sa Bicol Region. Samantalang dito po sa mga areas na malayo sa mismong bagyo, ang Calabarzon, Metro Manila at ilang bahagi ng Central Luzon, epekto po yan ng shear line o yung hangin na hinihila ng Bagyong Tino, yung ating northeasterly na hangin o yung ating amihan at yung ating uh, easterlies. Uh, nagbabanggaan po yan kaya nagkakaroon po tayo ng shear line. Magpapatuloy po ang mga pag-ulan dito po sa areas na ito bukas hanggang sa darating na Wednesday habang tumatawid po ang Bagyong Tino. Pero yung ating worst of the weather ay aasahan natin dito po sa mga areas na dadaanan ng gitna at malapit sa gitna ng Bagyong Tino. So maghanda at mag-ingat po tayo sa magiging posibleng epekto nito gaya ng mga malawakang pagbaha, flash floods at landslides maging sa mga damaging winds na directly associated dito po sa Bagyong si Tino. Lang maliban dito sa Bagyong si Tino, meron din tayong binabantayang grupo ng kaulapan sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at posible rin po yung mag-develop at maging isang ganap na bagyo at pumasok naman sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility sa susunod na weekend. Sa ngayon, medyo malayo pa ang sama ng panahon na ito, pero yan po ay babantayan din natin dahil again, panahon po ng amihan ngayon, mataas po ang tsansa na nagla-landfall o tumatama sa lupa ang mga bagyo. Abangan po ang iba pang detalye para dito sa pagtawid ng Bagyong Tino sa ating bansa. Muli ako po ang inyong weather Tito Alvin na laging may panahon para sa iyo.